Hello everyone. So cold. We're going to Bundang again with my nephew and friends. Oh, grabe. Usok-usok yung mga ano, mga bunganga. Ayan, ganyan na. Ayan na sila. Tanawan ninyo ang mga halaman, oh. Yan, mga nagyelo. Ano? Hmm. Ah. Dry na dry na yung mga puno. Yung mga bulaklak, may mga yellow-yellow na sa. Yan oh, nagyeyelo. Yan, nagyeyelo siya, di ba? Yellow. Yan, may mga bata tayong sasalubong. Di ba? Oo. Babait nila. Hello. O, di ba? Nag-greet naman sila. Ganyan sila. Tingnan mo yung bulaklak, oh. Di ba? Ito nangalaya ng iba. Ito na naman sila. Ganyan. Mga bulaklak, mayroong mga yellow sa ano. Yan. Ganyan ang ating view every morning. Just like that. Tingnan nyo yung mga kuryente nila, ha. Tingnan nyo yung mga kuryente dito. Ha. Pag, pag, ting, pag tinitingnan nyo yung bahay, oh. Pag tinitingnan nyo yung bahay, walang ano, kuryente na ano, walang mga wire. Diba? Ang gagaling. Eh, ganyan. Pero yun ang mga kuryente nila. Pero wala ding mga, ang ganda rin ng pagkakalagay. Walang salasalabit.
Di ba? Ay. Ayun pa. Gagandang tanawin. Lahat ng mga kababayan ko na gustong mag-abroad, abroad muna kayo mintras malawak ang korupsyon sa ating bansa. <laughs> Yan lang. Thank you for watching. Ganyan siya kaganda. Diba? Ang ganda niya. Ganyan. Tuwing umaga. Ganyan ka-peaceful yung makikita mo dito sa Japan. Maganda, diba? Province. Maganda naman. Dito na tayo ulit. Bye-bye. Mga ganyan. Dito tayo ulit. Mga batang nag-aaral, nagbabike. Ayan. Dito. Ayan. Hello. Ayan, ganyan. Dito na tayo ulit. Thank you for watching, guys. Yan. Ito. Ah. Yung dalawa pala. Ah. Bakit? Thank you.